Guys, magandang umaga sa inyong lahat. O hapon man nyo to mapanood tong video na to, magandang araw sa inyong lahat. Ito na po si Uli si Dongs Gas TV guys. At ang i-react natin ngayon guys, about lang din doon sa previous video natin na tungkol sa expose natin kung paano siya namiki, si Maskara, paano nag-confess yung si Kelly na ginawa niyang multo at pinagalitan pa siya ni Ribery, no? Balikan nga natin yung ano ni Ribery guys, I am Ribery, no? Ni si Rib, kung paano pinapagalitan tong si Maskara sa mga kalukuhan niya. Tingnan natin guys ha, para maintindihan nyo.
Moki, nandiyan ka ba, Boss Moki? Kung nandiyan ka, Boss Moki, kasi sabi ni Boss Moki sa akin, sinabihan ka niya, nandyan din si John Kelly na ginawa mong multo. John Kelly, nandiyan ka ba?
Sinabihan ako.
Patunayan niyo yung ano, tignan natin kung ano, kung sino nagsasabi ng totoo.
Okay.
Ang alam ko po doon, pero una po, ito po talaga yung totoong nangyari. Una po talaga, in-explain po sa amin yun ni Boss Bungo na about dun sa pamimeke.
Mm. Mm.
Narinig ko pong sinabi ni Boss Moki, narinig ko po yun na sure ba tayo na gagawin yun? Kasi parang medyo, ano yun, parang medyo hindi okay kay Boss Moki yung gagawin natin.
Mm. Okay.
Pero nung na-explain,
Pero tinanong ko kayo, di ba? Okay ba kayo?
hindi, yung na-explain nyo po yun, parang, sige, andito na rin tayo eh, di ba?
Okay.
So ayun guys, napalabas natin itong video na to at confirm nga na meron silang ginawang multo at siya din ay ang tagaplano na mamimiki ng video for the views purposes only, para dadami yung views. At sinabi ko nga na dahil dito kailangan niyang maabot to at ma-reach. Magkaroon siya ng silver play button. Parang sobra siyang nasaktan guys, kasi pinalabas ko pa to, inulit-ulit ko pa to, dinandahan ko pa. Ito, oh, mga video na to. Ito, oh.
Moki, nandiyan ka ba, Boss Moki? Kung nandiyan ka, Boss Moki, kasi sabi ni Boss Moki sa akin, sinabihan ka niya, nandyan din si John Kelly na ginawa mong multo. John Kelly, nandiyan ka ba?
Sinabihan ako.
Patunayan niyo yung ano, tignan natin kung ano, kung sino nagsasabi ng totoo.
So, that video guys, parang sinabi ko na yung mukha niya parang kawawang kawawa. In-slow mo ko pa talaga guys. Oh, ito, slow mo. Oh.
Moki! Nandiyan ka ba, Boss Moki? Kung nandiyan ka, Boss Moki, kasi sabi ni Boss Moki sa akin, sinabihan ka niya, nandyan din si John Kelly na ginawa mong multo.
Kawawa yung mukha, no?
John Kelly, nandiyan ka ba?
Sinabihan ako.
Patunayan niyo yung ano, tignan natin kung ano, kung sino nagsasabi ng totoo.
Sumasagot pa kasi, you know? Huli na eh. So, ayun guys, sa kabila ng mga expose nating mga video dito na meron talagang pumasok dito sa ghost hunting na ang pakay ay mamiki lang at magdala ng mga multo. Nakaka ano no, ewan ko sa inyong anong word gamitin nyo yan. Pero nung na-upload natin yung mga video na yan, ano, ang tawag nun, nawindang sila. Parang nawindang ba? Alam mo yung salitang windang? Yung nakiliti sila sa mga ano natin. Nakiliti sila sa mga expose natin, expose natin. Naawa din ako kasi may mga supporters ako na nagpi-PM dun sa kanya ba? Eh, masasakit siguro ang mga PM or kaya comment. Nagsumbong sa akin, Dol, binagbablock kami ni Maskara. Oo. At binanggit pa niya mismo yan sa live nila ni Just Clint, no? Nag-live kasi sila, pumasok si Just Clint, binanggit pa niya na, oh, pinagbablock ko ang ano ni, ano, yung mga account ni, ano, yung mga supporters ko daw. Ganun ang pagkasabi ni Maskara, no? Pakinggan natin to guys. Block doon niya eh. Pakinggan natin ha. Saan ba yan? Ito.
Binlock?
Tapos kung ano yung concerns niya.
Nambablock ka na ba ngayon? <laughs>
Oh, nagtanong nga, nagbablock ka na pala ngayon, sabi ni Just Clint.
Hindi, in-advisean kasi ako nung ano, nung isang tamaha, pakita ko sa inyo. Sorry ah, masyadong delay pero babasahin ko lahat ng ano. Ah, paakyatin kita, Christopher Mahinay.
Oo. Mayroong portion doon, nag-live sila. Sabi niya, binablock daw niya yung mga supporters natin. Tapos, nagtaka yung mga ano, yung, nandiyan si Class, Just Clint, tapos yung mga garapatan niya ba? Mga tropa niya. Nagtaka, uy, nagbablock ka na pala ngayon. So, nasaktan talaga si Maskara sa mga expose natin, no? Ang akala kasi ng mga tao, papasok siya sa ghost hunting, hindi siya mahalata na namimiki siya. So, ang nangyari, pinagbablock niya yung ano, mga supporters natin. At hindi lang yan, guys, ang nakakatindi. <laughs> Nakakatindi, no? Hindi lang yan ang nakaka-amaze. Nakaka-amaze talaga. Ha? Bakit nakaka-amaze yung mga ganong senaryo? Pa hanapin natin dito, guys, ha. Ito. Ito kasi si Maskara, yung account kasi nito, block na to sa akin eh. Ako din, nagbablock din sa kanya noon eh. <laughs> Kaya gumamit siya ng ano niya, account mismo niya. Pero other ano niya, other ng parang ginagawa niyang pangtawag na lang din.
Tumawag sa akin, guys. Grabe yung pagkawindang niya sa mga expose natin. Tumawag sa akin. Ito ha, pakinggan nyo. Oh, tawag sa akin, oh. Oh, yan oh. Tawag ng tawag, oh. Marcos. Maskara Marcos. Tiningnan ko lang naman, binidyohan ko para makita nyo ba na tawag siya ng tawag, no? So, tawag siya ng tawag, guys, sa atin. Eh, di ko naman sinagot, no? So, nag-ano na lang ako, nag-isip na lang ako. So, nawindang siya sa mga expose natin. Siguro, marami expectation, pero hindi ko sinagot. Marami expectation tayo kung bakit tumawag siya. Pwedeng makiusap na stop to ano na, expose sa mga kamalian niyang pamimiki. Kasi nasasaktan na siya. Pwede rin na tumawag siya sa atin para aregluhin tayo. Nga wag mo nang i-ano, wag mo nang isabi sa mga madlang people yan na namimiki ako. Kasi si Kili ngayon eh. Kili, saan ka ba? Umakyat ka nga rito. Mag-comment ka nga. Baka nareglo na rin to ni ano, ni Maskara <laughs> na magtahimik na lang. Ginawa yung multo, no? So, ayan lang guys, no? Bago kasi tayo mamiki, no, ng video dito para lang tumaabot tong mga ninanais nating mga views. Mag-isip-isip ka na, boy, no? Yung pamimiki mo, nagdala ka na ng multo doon sa area, mahirap yun. Para kang isang kumag na, ano ka ba, kumag? <laughs> Isa kang damuhong na tilapia. <laughs> So naawa ako guys, nakapagtanto ako na lalaylo lang muna ako sa pagre-react na ito ni Maskara kasi gawain naman niya itong magre-react. Lalaylo na lang muna ako kasi nabahala talaga siya guys. Tingnan mo, nang bablock na siya ng mga supporters ko, nasaktan siya. At ang matindi pa, tumawag pa sa akin. <laughs> Yan ang matindi, tumawag pa sa akin. Bakit? Nawindang ka ba? Nasaktan yung damdamin mo o sakit sa mata yung mga video ko? Sakit ba sa mata? Kaya tumawag ka sa akin, ano, regluin mo ako or sabihan mo ako na, Donski, eh, huwag mo na akong tirahin dyan, nakakahiya na. Kasi advokasya ko, hindi ako namimiki. Yung pala, ako mismo namimiki para akong ulupong na timawa. <laughs> Di ba? <laughs> Oh. O, hayaan mo na. Ito, ano na tayo, slight na tayo. Kumbaga sa ano, slow down.
Kasi, ano eh, matuloy na tayo masyado. Slow down ako. Basta isa lang pakiusap ko sa'yo, Maskara, ha? Go ka na dyan sa pag-ano mo, pag-react mo, pero huwag ka nang masyadong mangialam ng mga video ng may video. Tapos i-react mo, busisiin mo, sasabihin mo, ah, di naman totoo na. Tapos ikaw din pala, isa kang damuhong, ikaw din pala, ay namimiki ng video. Nagdala ka pa doon, si Kili. Nagdala ka pa doon, ginawa mong multo. Anong utak meron ka? Hmm? Nang didibang ka, tapos ikaw mismo ay namimiki ng video. Bakit gano'n? Wag ganon, no? Kasi masisira ang credibility mo niyan. Masisira ang credibility mo. Ay, ito na nga, na-expose na nga, eh, nasira na talaga. Kaya nga siguro tumawag ka sa akin. Ano, areglon mo ako? Wag na, hayaan mo na. Naawa naman ako sa'yo kasi, ano eh, nabahala ka talaga sa ma-expose ko eh. Masakit sa mata, no? Na halos araw-arawin tayo. Di ba ganun ang style mo? Ganun ang birada mo? Masakit sa mata? Umayos ka na, boy, ha? Isa kang tilapia na nakalutang sa <laughs> mamala. <laughs> Thank you, guys. Maraming salamat sa inyo lahat, no? Ingatan natin tong mga taong namimiki tulad nito ni Maskara, namimiki ng video at nabubulgar pa. Alam nyo guys, ano yun, ano ko lang sa inyo, sa akin ha. Kasi tinitira ako nito na ako daw piki. Oo. May video ba kayo na sinabi ko, oo, nag-ano ako? Oo, May video ba kayo na gumanon ako? Oo. Ganun nga, ganun nga. Ha? May video ba kayo na gumaganon ako na, oo, ganun nga, ganun nga. Oo. Ikaw, may video ka na tumango ka. Sinabi ni Ribery, namiki ka ng video. Sinabi ka ng ganon. Aminado ka kasi takot kang masiko ni ano eh, ni Ribery. Umamin ka. <laughs> Oh. Ipapahid niyo yung gawain niyo sa akin na wala naman kayo makitang video na oo, ganun ako. Wala.
Pinanindigan ko yung video ko, hindi lang 100% boy, 1001%. Cakes Gar, comment kayo dyan. Yuhan, sino pa ba? Kuling ako sa mga, ano, Ghost Hunter 44. I-comment mo nga yung, ano mo, yung channel mo na 100 mahigit na subscribers. Ghost Hunter 44. 1001% legit. Alangan naman yung mga taong galit sa akin, mag-iimbento yan ng salita, si Donski, Mickey yan. Ito, ganito, ganyan. Pero never heard na si Donski umano nga, oo, ganun ako. Di ba? Yung mga video ko nga may nagpapakita na naispatan talaga na nag-expose yung mga ghost, mag-expose yung mga elemento. Sasabihin nyo lang peke. Pero panindigan ko yan, 100% legit. So ayun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Yung nga pala si Gas TV, nag-iwan sa inyong salitang ang tindi. God bless.